Mula sa akin siya tatanggap at magbabalita sa inyo. Welcome to my channel, ang Kuya Nanding M. Please like, share, and subscribe. Ang aking channel ay tungkol sa biblical, inspirational, and life experiences at motivational. Pagbasa sa Ebanghelyo ni San Juan, chapter 16, verses 12 to 15. Marami pa sana akong sasabihin sa inyo, pero hindi ninyo masasakyan ngayon. Ngunit pagdating niya, ang Espiritu ng katotohanan, ihahatid niya kayo sa buong katotohanan. Hindi siya mangungusap mula sa ganang sarili, kundi ang naririnig niya ang ipangungusap niya, at ang mga bagay na darating ang ibabalita niya sa inyo. Mula sa akin siya tatanggap at magbabalita sa inyo. At sa gayon niya ako luluwalhatiin. Akin ang tanang sa Ama, dahil dito ko sinabing, mula sa akin siya tatanggap at magbabalita sa inyo. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Ngayon ang dakilang kapistahan ng tatlong persona sa iisang Diyos. Ang Sangtatlo. Sa Ingles ito, ang Trinity. Napakagandang pagnilayan ang Sangtatlo sa ating buhay. Dahil makikita natin ang papel ng mga tatay, dahil ngayon din ay Father's Day. Kaya makikita natin ang papel ng Diyos Ama na siyang tagapaglikha. Ang Diyos Anak naman ang tagapagligtas.
At ang Espiritu ang nagbibigay katotohanan at buhay. Kapag sinabing buhay, ang Espiritu ang nagbibigay ng saya, ang Espiritu ang nagbibigay ng kahulugan, ang Espiritu ang nagbibigay ng kaginhawahan at kaligtasan. Kung pagninilayan natin ang buhay ng Santatlo, makikita natin ang katotohanan ng buhay na pagmamahal, pagmamahal sa isa't isa at pagmamahal sa kapwa. Kung pagninilayan nga natin ang nasasaad rito, mangungusap ang Espiritu hindi sa ganang sarili, kundi ang naririnig niya sa pangungusap niya at sa mga bagay na galing sa Ama. Ibig sabihin, ang Espiritu ang nagbibigay ng buhay. Kapag ang tao ay na-in love sa isang tao, hindi niya maitatago ang pagmamahal sa kanyang puso. Mag-uumapaw ito. Makikita ito sa ningning ng kanyang mata at matamis na ngiti at sa kanyang paghahangad na maipahayag ang karanasan ng tao sa mag-uumapaw nito sa kapwa. Ito ang pag-ibig na makatotohanan. Kaya kung titingnan natin, paghahambing natin ang pag-ibig ng Diyos. Ang pag-ibig ng Diyos ay nag-uumapaw, walang pagsidlan, kaya tuloy-tuloy niyang ibinabahagi ito sa atin. Ang minsan nga sinasabi ng iba, unconditional love, walang kondisyon, kundi ang pagmamahal na kahit tayo ay nagtatago, patuloy pa rin siyang nagmamahal. Kahit tayo ay nagdurusa, kahit tayo ay nagkakaroon ng malaking problema, patuloy siyang nakagabay sa atin. Ganyan ang pagmamahal ng Espiritu.
Kaya napakahalaga na pahalagahan natin ang papel ng Espiritu sa ating buhay. Kaya pagising pa lang sa umaga, tinatawag na natin ang Santatlo sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo, na sana'y gabayan tayo sa ating mga aktibidad sa buhay, sa ating pamilya, sa ating trabaho, at sa ating pakikipag-ugnayan sa labas ng ating bahay. Kaya ang pagsasangalan ng Ama o pag-sign of the cross ay isang napakagandang gawain na humihingi tayo ng gabay ng Santatlo dahil ang Santatlo ang nagbibigay ng liwanag, kapayapaan at kaginhawahan. Kaya manalangin tayo, Panginoong namin Diyos. Maraming salamat sa pagpapadala mo ng iyong Espiritu na nagbibigay sa amin ng saysay, nagbibigay sa amin ng pag-asa, at nagbibigay sa amin ng katuturan ng buhay, ang kahalagahan ng buhay. Maging ganap nawa sa amin ang iyong pagpapala at gabay sa araw-araw. Ang lahat ng ito ay pinasasalamatan namin kaisa ng Espiritu Santo, magpasawalang hanggan. Amen. Pagpalain tayo ng makapangyarihan Diyos Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen.